Larga na sa Coron, Palawan. Mainit at maalat. Ganyan isasalarawan ang tubig ng Maquinit Hot Spring kung saan naglalaro sa 38 hanggang 41 degrees Celsius ang temperatura ng tubig. Kaya mainam na dahan-dahan ang paglublob para hindi nakakatroma. Pero pagtagal, kapag na-adapt na ng katawan mo ang temperatura, masasanay ka rin. And in fairness, nakaka-relax naman siya. Sasabihin mong mainam ito para sa mga nagkakaedad na marami nang nararamdamang aray sa katawan. Sinasabing ito nga rin pala ang tanging saltwater hot spring sa bansa. Walang biro, totoong maalat, parang dagat o tubig na may asin ang lasa. Kapartner ng Radyo Natin Coron Palawan, kami ay nagpapaalala na mag-ingat saan man kayo magpunta. Muli maging responsableng turista. Para sa Radyo Natin Nationwide, Ellanie Bensal ang inyong kalarga.